Wala sinong makakaagaw sa trono ko. Wakin na to, wakin na to.
Kinayaan. <laughs>
Di tayo kayo pamanahan dito.
Ito na naman po ang uh, part two na Adventure of...
Pisti.
Anong pangalan ng ano natin?
<laughs> Palyado.
Tatlo na po kami ngayon eh. Adventure of Kulot, Michael at Mata, A K A Rain.
Palyado. It's the more fucking ball, baby. Takbo. Oh, isang katulad mo na di na dapat pang balikan na Kastakli. Dire? Magkano yung mga one niyo, kuya?
Popcorn ka na lang kasi. Malasa yung mangwa.
Ito, chicken skin. Magkano to?
Ang mga palyado.
Mapali.
Baw. Pwede ka bang mahingi ng oras mo? Um, ma-
Tapos ano? Sasayangin mo limang minuto ng buhay ko?
ha?
Ako, tigil-tigilan niyo ako sa mga pwede, pwede, pwede na yan, ha?
Magbabasa lang po tayo ng A B C D.
Lumayas ka dito. Ayokong sayangin ang buhay ko para lang sa kwento mo.
Sir, saan ang sir?
Lumayas!
Sir, alam mo ulit.
Bullshit ka.
Meow!
Sarap.
Kawawang pusa.
Yung malaking ano na yan?
Hmm.
Ah, ito po, ah, pupuntahan po namin yung kung saan may tumutugtog. Ah, hindi po namin alam kung saan galing. Galing po sa lupa eh. Hindi, hindi po namin masundan. Hinahanap po namin kanina pa.
Kung nahihiwagaan kayo sa tunog na yan, ito po.
Samahan niyo po kami sa aming adventure adventure ng mga palyados.
Tuklasin ang tuklasin ang nababalot.
Ang paglalakbay ng Palyados Online.
Kanina po, inulan kami ng matindi, pero ngayon, sobrang init na niya. Kitang-kita nyo, tirik na tirik ang araw, ano? Tirik na tirik siya.
Ayos.
Ngayon, naglalakad kami, sobrang init, pero para sa inyo, gagawin namin to. O, tara, let's go!
<laughs>
Ah, Ay na po, mabilit na siya. <laughs> Bullshit na. Di ako, mo, di
<laughs>
ba ang damdamin ko sa'yo sa akin ay gusto. Mali po yung lyric.
Palyado.
Tayo, bilis! Ayun o.
Ito na, ito na, tara, tara, tara.
Ito na, ito, ito. Ito na po, makikita na natin. Ay ko, sorry.
Ito po.
Ito po, ito po, ito po.
Ito na po.
Ito.
Natagpuan na po namin yung tumutunog.
Ito lang pala.
Ito pala siya.
Ito.
Hindi siya, hindi siya, siya.
Ito, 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 ito. Ito yan. Ang init.
Yan. Ito po, nandito po kami sa ilalim ng tumutunog na bagay. Hindi po namin alam kung ano tong bagay na ito. Um, comment nyo na lang po, i-post po namin to sa Facebook. Mag-comment na lang po kayo kung may idea kayo kung ano ang tawag sa bagay na to.
Oh.
Terrible.
Yan, ang photobomb ng Pilipinas.
Terrible.
Boom. The photobomber is here. On fire.
Ah, uh, meron pong Amerikano dun, oh. Ayun. American. Hey, do you know me how?
Saan dyan?
You know me now.
<laughs>
Ay, nako talaga.
Tapos ang daming ulo, ang daming ulo namin nakikita. Puro ulo na lang sila. Wala silang katawan.
Lapitan natin yung isa.
Lapitan natin yung isang ulo.
Lapitan natin.
Malalaman natin kung sino yung ulo na yan. Tara, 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 tara.
Si Dudong Ulo yata yun eh.
Let's go. Um, ito siya. Si Amang, Aman Dangat.
Danggat.
Aman Dangat po. Ayan po. Tropa po namin yan. Si Dudong po. Dudong Balili.
Hmm.
Opo, yan po yung pangalan niya. Kasi tignan niyo yung ulo niya. Ayan ho, si Dudong ho yan.
May exhaust fan. <laughs> Tara.
At tara, samahan niyo pa kami sa may meron pa isa. Ito na ho.
Grabe init.
Front ba yan?
Hmm.
Ito na, um, ito po si Apolinario de la Cruz. Yan po. Um, kaibigan din po namin yan. Ang nickname po niyan ay Tangkad. Kung malalaman niyo po ang tunay niyang pangalan ay Junjun. Ay po, tignan niyo po yung mukha. Ayan. Yan, siyang siya. Ah, kung makikita nyo, malapit tayo sa isa na namang kauluhan. Oh, ito, ano siya, si
Dato Amay Pakpak.
Dato May Pakpak. Meron po siyang pakpak. Nakaka mahiwaga. Mahiwaga ang kanyang pangalan, mga kaibigan.
Yan, nakikita nyo. Napakagwapo niya. Ito po, tropa rin ho namin to. Ang, ang pangalan niya po ay Kimbi. Kimbi Buena Alikaway. Yan po, siya po yan. Shibulay po yan, Shibulay. Tara po. Ano ba yun? Ang tagal naman nun.
Sir, pwede ba namin ano, ma, ma, maimbitahan ka namin sa aming ano, sa, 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 sa pagbasa lang,
Saan? Para saan yan?
tungkol po sa ano, pagbasa tungkol ngayon sa ano, sa, sa Bisperas.
Gaano katagal yan?
Mga ano sir, mga five minutes lang to.
So, gusto mong sayangin ng limang minuto ng buhay ko para lang sa pakikinig sa'yo.
Hindi sir, ano naman to, ano, ano, importante naman kasi ito.
Gaano ka-importante yan sa lakad ko?
Ma'am,
Malilate na ako sa trabaho ko tapos pupunta ka dito, sasabihin mo, babasahan mo ako ng kwento ng kung ano-ano.
sir, wait lang sir ah. Sir, wag mo muna sir magalit. May, may pupunta, ah, ba't, ba't andito ka ngayon?
May naantay ako, pwede ba?
May nahantay, diba?
Pwede ba? Ito, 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 ito.
Diba kasi importante ito, diba sabi mo?
Ito. Piso, piso. Doon ka, doon, doon, doon. Bumili ka ng kausap mo doon, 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 doon. Doon, doon.
Oh, sige, ah.
Doon. Busy ako, busy ako.